Alam niyo kanina nakuhan ko, nakasalubong ko yung kaibigan ko. Hello Robs, shout out sa'yo. Kamusta ka naman kanina sa iyong mga alaga? Mahilig-galig yung mga alaga nung kaibigan ko. Mahilig-galig yung mga naging alaga niya, mga bi. Tapos ang liliit pa. Oh, teka lang. Check ko muna bakit parang may ano. Maliligalig yung mga bata, ang alaga nung isa kong kaibigan. Grabe. So, kayo talaga pag nag-Hong Kong kayo, kailangan ready kayo mag-alaga ng mga makukulit na bata. Kasi hindi lahat dito ay okay yung mga magiging alaga talaga. Mas maliliit, parang 3 years old pala pa yata yung isa. Kasi yung isa naman medyo parang nasa 6 siguro yun or 5. Delikado. Kaya kailangan pagka kayo nag-Hong Kong at ganun ka liliit pa yung mga alaga nyo, tapos dala-dalawa, ay mga bi, kailangan lagi kayong alert. Tiningnan ko nga kanina yung ano, kasama ko, yung kaibigan ko. Grabe, parang siguro sanay na siya. Ako kasi hindi ako sanay na ganun kalikot yung alaga ko. Yung tipong nauuna pa sa'yo magtatatakbo. Naman pag mga bata pumunta sa labas, syempre, umuulan na. Kaya syempre kailangan mga mi, pagka nasa labas kayo, always kayong ready sa mga bibitbitin ninyo. Lalo pag umuulan, magbitbit kayo ng payong. Kasi yung alaga ko kasi naka-stroller naman siya. Kaya walang problema. Mostly dito pag summer, nagsa-summer class din ng mga bata. Walang tigil ang pag-aaral ng mga bata dito, yung mga activities nila mga mi. Always talaga na may mga activity pag summer, may mga summer class, may mga sports sila na inaatinan. Kaya dito, iba yung pressure kasi bawat oras dito mahalaga. May time na parang dire-diretsong wala kang ginagawa, pero may time din na kailangan mong, alam mo yung habulin talaga yung oras. Dahil may time talaga dito lang ang yung sobrang busy ka, may time na parang aligaga ka, may time din na parang aantukin ka na dahil wala kang ginagawa. Ay sobrang liit ng bahay mga bi. Kaya ikaw na maghahanap ng gagawin mo. Tapos mamaya naman, punta kami ng hospital. Check up ulit ng alaga ko. Ay, sundo ka ng alaga o what?
Sundo ako ng alaga.
Nag-aaral pa rin?
Ay, oo, hanggang Friday pa.
Oh. Ayan sila oh, hindi pa rin tapos yung pag-aaral ng mga alaga nila. Kaya ayan, oh, busy pa rin sila. <laughs> Hello. <laughs> Oh, sila hindi pa pala tapos yung ano, yung klase ng mga alaga nila. Ako, yung alaga ko, nagsa-summer class na. <laughs> Ganun dito mga mi, wala talagang tigil.